Ito lang naman
Oo, nasa dulo tayo.
Pagpati sa umaga, sa ibang section ako isasama, no, kasi panghuli.
Hindi ako sa amin kanina.
Sakto, pumunta ako dun bukas, Mart eh.
Picturean mo nga, pre. Picturean mo.
Marathon na hindi ko kasama ko.
Bukas.
Si Raven back out eh, no?
Di ba sumama?
Tama, tama kami ng late.
Gagawa ka ng title mo.
Pag sumama ako, sama yun.
Oo, tol, gagawin natin.
Bukas na bukas na.
Sa'yo lang nadepende yung gagawin ngayon eh. No? Palibasa kasi kayo magkadikit ng senior league.
Sa kanya rin naman ang nakadepende.
May naniningil.
Ano ba yun?
Hmm? May naniningil.
Pero
Corresponding na.
Yan pala.
pag di ako sasama, di siya sasama.
Hindi,
Simbahan.
Yun lang yun.
ano, nag-gym. Para tatanungin natin anong feel nila doon.
Pag sumama ako, sasama sa'yo. Dito naman.
Bawal mo ako ng ano, Mart, para bukas tatanong ko.
Diba?
Oo nga.
Pagkara.
Hindi, huwag ko muna magtanong.
Hindi, kung sakali lang.
Mahirap, pre.
Para may
Title muna tayo.
Ano kayo?
idea kayo kung ano yung
Dynamic kayo?
Dynamic.
Yung title muna, check natin.
Dynamic kayo?
Ano? Tayo?
Ang likot.
Dynamic.
Saka tayo
Ano dynamic?
Sana sa
magtanong pag ano yung feel.
Try ko.
Galukso-lukso.
Dynamic kami? Oo, dynamic.
Hindi
Ay, hindi. Static yata kami.
hindi mo.
Static kayo? Swerte oh.
Ewan ko.
Yung mga babae static sa amin.
Kalimutan ko eh. Hindi ko nga alam part ko eh.
Ano yung mga katitinda dyan magtaytay?
Sabi ko sila na bahala sa akin.
Oh, meron.
Cooperate na lang.
Meron din pang protein.
Ang part magago sa perform yun.
Kilala ko din. Pwede lang yun.
Okay lang yun. 2 minutes lang naman eh.
Ilang step lang naman sa amin kasi di ko makabisado yung ang hirap.
Pero tuloy.
Uniform ko bukas?
Wala na tol.
Hindi ako uniform.
Kanina.
Practice lang naman pupunta ko eh.
Ito ba yung Egypt, diba?
Tapos ng practice, uwi na ako. Sa bahay na ako mag-online class.
Oh, bago yata natin ha.
Ito ba yung Egypt?
Wala talaga ako nagpa-online class.
Oo. Di ba nila tayo naiinitan?
May nakaplastic.
Hindi naka-plastic pala tayo naman, di ba?
Hindi na outing talaga doon.
Ba't nga nag-outing tayo eh? Kasi huling na huli na tayo.
Wala eh, kung ina niya eh. Dapat sila bibigay.
Kahit mga Tagaytay lang ganun.
Kano pa naman tayo ng Wala nga natutuloy na plano ng puta.
Mamaya na, dadaan naman sila.
Hindi, mga Tagaytay.
Ito yung nagbibigay sa akin.
Ang lakas magplano eh. Puta.
Kape tayo sa Tagaytay, pre.
Kaya may Chuck Taylor.
Pagdating sa ano, bayad, wala.
May kamera.
Pera po bibigay
Sa ano ko na lang,
Sa bagay, maraming gastusin doon.
Bongga.
Oh, marami kasi tayong gastusin.
Okay, yung aircon na binili ko sa Carrefour,
Aircon.
Sa ngayon, tayo.
maangat na kagad yung swela.
Meron, tangina sa ano,
Di 3K.
Swelas naman yun sa ilalim.
panelis.
May bayad yun, no?
Panelist na lang naman yun, tsaka yung
Milyon ito mag.
Pagod na ako, white.
Hindi, sa paper pa.
Tsaka, ano,
Hindi.
Papayo pa tayo.
pag-usapan pa yun.
Pupunta-punta pa kayo sa mga ano, interview nyo.
Kung alam ko nga lang na hanggang alas 4 bukas, hindi na ako nag.
Sa mga establishment pa, pupunta pa natin.
Tangina na kasi nandyan sa GC kanina pa, until tomorrow morning
Hindi, pagod ako.
Linaw nito pag
na lang. Ay na sino yung hindi mababalisa sa sinabi ko na.
Ay, pala, apat, Mart.
Gago, chill. Dito mo, chill lang ako.
Apat pala yung
linaw.
Wala pala, apat.
Gusto mo ng mas malinaw pa, oh.
Wala pala. Tangina lang yan. Ikaw nagmamadali.
Nakikita mo?
Paper pa naman.
Hindi, naalala ko kasi
Malinaw.
2,000.
payat na ako eh.
Malinaw.
Pwede naman eh. May pangalan, nandito na yung pangalan mo. Nandito na yung pangalan.
May chat sa GC natin.
So ito sir.
Ha?
May chat sa GC natin.
Wala pa doon.
Ilang minutes ba?
AI camera yan eh.
Meron busy.
3.
Sa mga busy.
Oo, oh, busy pa kasi. Pero at least napagplanohan na natin.
Bakit yung dalawa ba may work?
Ganda pa palang sinahin ko ng sukat tayo.
Yung isa lang.
AI camera yan gamit. Ayaw nga.
Bira na lang yung ganda.
Sino yung isa niya?
Baka.